Mga idol, meron na namang isang garter snake idol. Garter snake pa rin to idol, pero mas malaki siya idol kaysa nung nakaraan. Nakarelax lang siya idol oh. Grabe. Relax na relax lang yung garter snake mga idol. Ayaw tong magpadisturbo idol. Ano idol? Shout out nga pala kay ano, si Lawrence Balasilo TV. Shout out sa iyo idol. Ayun, isang garter snake idol. Nakarelax lang siya sa puno idol. Relax na relax siya idol. Yun. Ah, masyadong mabilis to idol. Ah, mas malaki nga lang siya kaysa nung nakaraan idol. Yung isang video natin na garter snake, maliit lang yan idol. Ito, malaki to idol. Oh, yan siya, nakarelax lang siya sa puno. Ayun. Yun. Yan siya idol. Ah, masyadong mabilis to idol. Yan, yan na siya. Ah, naistorbo na natin siya idol. Yan. Simpleng ahas lang to mga idol, pero napakaganda pa rin niya idol. So magandang ahas idol. Yung mga mahilig dyan sa ahas. Yan, shout out sa inyong lahat mga idol. Ito lang yung content natin idol. Isang garter snake idol. Mukhang mabait naman siya idol. Parehas nung isa idol na napaka-aggressive. So, nakarelax lang siya idol. Yan, gumalaw na idol. Ayun. Siya idol, lumapit siya sa akin idol. Yan idol oh. Kita na yung mukha niya idol. Yan. Focus natin idol. Ah, mas malaki siya itong yung ano, yung nabidyohan natin idol, yung hinuli natin idol. Maliit lang yun idol. Yung napaka-aggressive na garter snake idol. Laging nakanganga. Gustong mangagat. Yan idol oh. Ah, tignan niyo idol oh. Ah, mas malaki siya idol. Ah.
Mahaba siya idol, oh. Nasa tatlong dangkal, apat na dangkal to idol. Mula doon sa buntot hanggang dito sa ulo niya. Yan, oh. Oh. Masyadong malikot idol. Masyado siyang malikot idol. Ayaw pa istorbo idol ba? Yan siya idol, oh. Oh. Nagmamasid lang siya idol. Pag nagalaw mo yung puno, sigurado tatalon yan idol. Mamasid lang yan idol. Kanina nakarelax lang siya idol. Wala namang umiistorbo sa kanya kanina kaya nakarelax lang. Ngayon, papansin na niya parang merong gumagalaw idol. Galawin natin ng konti yung puno idol. Kilos yan idol. Nakarelax pa rin, no? Nakamatsyag lang yan idol. Pag hinawakan mo yan, tatalon na yan idol. Ayan idol, oh. Tinignan niya yung kamay ko idol. Idol. Harmless naman yan idol. Yun, tumalon siya idol. Dumiretso pa sa paa ko idol. Yun. Nasaan na yun? Ang bilis niya idol. Nawala idol. Hindi ko na nakita idol. Saan na kaya yun idol? Masyado masukal dito idol. Malayo naman to sa bahay idol. Ang bilis niya. Saan na kaya yun idol? Sigurado umakyat din yun sa puno idol. Hindi yun nagpipirmi sa lupa idol eh. Lalo pag ganito tag-ulan idol. Akyat yun sa puno idol. Hanapin natin idol. Saan na kaya yun? Oh, malayo na napuntahan ng idol ba? Ito nandyan sa puno ng kakao idol. Tignan natin idol. Puno ng kakao dito idol. Ito idol oh. Ang bilis niya idol.
Wala na idol. Hindi na mahagilap idol. Masyado kasing masukal idol. Hindi ko nasundan idol ba. Saan na kaya yun idol? Wala, wala talaga. Hanapin muna natin idol. Ay naku, wala na talaga idol ba. Masyadong masukal dito idol. Wala. Nawala na idol. Hindi na mahagilap idol. Ah, wala na talaga. Ah, hindi na mahanap idol.